Sige pa rin laban. Hey. Isda kaya ito? Mahuli ka na, please. Parang awa mo na. May isa pa akong hilain. Yun, medyo nagpadala na, mga boss. Sana hindi lang bumigay yung kawil natin. Maliit lang kasing kawil natin, mga boss. Anong isda kaya ito? Nagpadala na rin, mga boss. Kaso hindi pa natin makita kung anong isda. Yun. Kita na rin sa wakas. Lison, mga boss, lison. Yun. Nakita na rin yung isda. Ay. Ay, laki! Ah, thank you! Ay. Ang laki, mga boss! Whew! Napasampa natin! Thank you! Buti hindi bumigay yung ano ko, kawil. Isa pa. Na, naputol pa talaga. Oh, sayang. Eh, sayang. Eh. Sayang, mga boss, nakawala. Eh. Sayang naman nun. Sayang. Ito lang yung napasampa ko, mga boss, isang piraso lang. Mga 5 kilo siguro. Ayan, dito siya nakawil, ano. Buti maganda yung pagkatama ng kawil. Eh, sayang. Laki, mga boss. Jackpot. Kaso yung isa sayang, nakawala.